For today's video ay another cooking serye na naman ang mga hindi marunong magluto. Dahil nga napadalhan tayo ng alamang from Iloilo, ay ito na nga at alutuin na ng Chang nyo. Salamat po ulit ng marami, Tita Early. Naggayat nga ni lamang dyan ang Chang nyo ng sibuyas at bawang. Nakalimutan nga ni namin bumili ng kamatis at taba ng baboy, pero okay na din kakuyaan. Siya na nga lang ang pinagluto ko nere dahil ang Chong nyo ay busy din sa paggawa naman ng kulungan ng aking mga native na manok. Pangalawang beses pa nga nila ang makakapagluto ng alamang ang Chang nyo at yung una nga ay medyo pumalpak pa. Nakailang panood na din nga niya ng mga video sa TikTok kung paano lutuin, pero puro tanong pa din sa akin kung paano daw baga. Ay sabi ko nga ay ako pa ang tinanong mo, ay wala din nga ni akong alam dyan. Basta gisahin mo lang ang kako at ayos na yan. Basta kumulo naman yan na maganda ay di luto na yan. Ayan nga at ginisa na ng inyong Chang itong mga samya at nung nag-brown nga ay isinunod na din niya itong alamang. Ang nakasanayan nga ni naming alamang ay yung nakikita namin sa palengke ay yung may liit na hipon. Pero sabi nga sa amin ay pareho lang daw naman yun. Ang kaibahan laang ay pino na ito. Hindi daw nga ni sure ang Chang nyo kung nalagyan rin ng tubig, pero nilagyan na din niya para nga ni daw madaling haluin. Ay basta intindihin nyo na laang, sabi nga ni ay paano matututunan kung hindi mo asubukan. Nilagyan din nga ni niya ng konting suka at dahil kaunti nga ni yung mantika na una niya nilagay ay nagdagdag na din siya. At syempre naglagay din siya ng asukal para medyo mawala naman yung alat. Sabi nga ay yung nag-aagaw ang tamis at alat. Samahan pa natin ng sandamukal na sili ay talaga namang mapapasipol ka. Wit wiw! Naglagay na din nga ni siya dyan ng kaunting Magic Sarap at paminta. Ay talaga namang miski malayo ako ay naaamoy ko na ang bango. Anong sarap kako nire sa mangga? Ay tingni pa naman. At nang maluto nga ay hindi na nakatiis ang inyong Chang at nagbalat na agad ni ring singkamas. Iri nga ni agad ang dinampot ng Chang nyo kanina nung nasa palengke kami dahil iri nga ang gusto niyang katambal ng alamang. Iri nga titimusa na. Siyempre ang nagluto ang unang titikim niyan. Anong diet-diet? Dusmugin mo na yan. Pero hanga din ako sa Chang nyo na yan. Biruin mo, halos 2 linggo nang naka-low carb yan. Ayos din nga ni ay, anong tipid man din namin sa bigas at kami lang ni Winter ang nakain ng kanin. Yan nga ni at dinalhan pa ang Chong nyo at ako na daw ang humusga. Ay abaw ah, hindi na nga ni ako nag-expect dyan dahil hindi din naman nga ni sanay magluto ang Chang nyo ng ganyan. Pero nung natikman ko ay muntik ko nang makalimutan ang Chang nyo. Ay tapos tayo dyan. Pero masarap nga ni, anong sarap wari ka rin sa kanin. Dahil dyan ay wash out muna tayo ulit mga Chong. Unahin ko na ang aking classmate na si Mary Rose de Mesa. Ingat ka Chang kung nasaan ka man. Wash out din kay Kuya Ronnie Ria Granil ng Dimson Kupang Antipolo. At isama-sama ko na din ang kaibigan ng aking utol na si Poy Tanglao ng Pampanga. Salamat sa suporta mga Chong at Chang.
At kinabukasan nga ay hindi pa mapakali ang inyong Chang dahil parang kulang daw nga ang luto niya sa alamang. Kaya ire at bumili na kami sa palengke ng taba at kamatis. Ginisa lamang ulit niya yan at inilagay niya na din yung alamang na luto na. At nag-request pa nga ang Chong nyo na dagdagan ang sili para kako mas may sipa. Apadagdagan ko pa nga ni ulit sana kaso baka tayo naman ang masipa. Yan nga at okay na okay na ang ating alamang. Ay makatulog naman na siguro ang Chang nyo nito. At dahil madami pa nga natirang sili ay syempre may paglalagyan pa tayo niyan.
Kainin mo na lang kaya yung sili. Huwag mo na lagyan ng suka.
Gigil yarn ay inang!